I can't remember where you were believe when I didn't give exactly what I did. I swear I can remember where to leave. Never did forget to or believe. Never would it understand. Getting you and you through the fears were never let me breathe. You turn around my lips, I stronger everything that you believe. To the fears we never understand. You break my through the fears, but where are we? Are we belong to the fears? I can't remember where you were believe. Never understand exactly what I did. I swear, and it forever and believe. Never understand for you and me. Never understand for you. Getting you alone through the fears we never let me breathe. To my life, a life of you. To the life I live and never understand. To the fears.
What's up mga ka-adventure? Dahil wala namang nanonood sa lakad-lakad at akyat sa bundok, dito muna tayo sa kapatagan sa mga Tagalog. Try naman natin ngayon mag-motovlog, siguro naman tataas na ang viewers natin ito, marahil ay naiinip sila kapag puro na lang bundok, samahan naman natin ng motor-motor, o kaya ay bomba-bomba. Tinanggal ko na nga pala yung dashcam ko sa helmet kasi naman sobrang luma na ng 4K camera at malabo pa. So, ipinalit ko itong cellphone, para luminaw naman ang video natin.
Samahan niyo ako sa kalsada, maggagala-gala tayo, maghahanap ng speaker sa mga tindahan, mag-iikot-ikot sa palengke at pupunta kila Kuya Mac. Kahit saan makarating, basta mag-try tayo mag-motovlog, para maiba naman ang mapanood ng mga followers na inip sa lakad-lakad. Nakakapagod na rin, kaya uuwi na ako. Walang makuhanan ng magandang video.
Motovlogging.
Saka na lang natin pagandahin ang video kapag bumalik na uli ako galing sa kabundukan. Hanggang dito na lang muna, dahil kailangan ko na uli umakyat ng bundok. Sana ay nagustuhan nyo to, dahil kung hindi, ay ambot.